Hello guys, real talk muna tayo ngayon at dahil panahon ng magdi-December na ay mag-uusap po tayo ngayon kung ano yung mga dapat natin gawin at naririnig natin tong salitang laban lang. So sa lahat ng mga sari-sari store na nakakaranas ng tagtumal, ang salitang laban lang ay ito at talaga ang nagpapatibay, nagpapalakas sa atin kung tayo na ba ay itutuloy ba natin yung ating negosyo o kaya ay tayo ay magbaback out na. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng mga bagong subscribers ko ngayon dyan. Pag-uusapan po natin kung tayo ba ay tutuloy o hindi na. So yan, salamat sa lahat ng mga nanonood dito sa ating mga vlog ngayon. Merry Merry Christmas sa inyo in advance. So eto guys, magdi-December 1 na bukas at talaga naman tayo ay talagang magre-ready na po tayo. Eto guys, pag-uusapan naman natin talaga ang real talk dito sa ating sari-sari store. Kung talagang ikaw naman ay nagpatakbo ng sari-sari store na mahigit 3 taon na at hindi pa ito umuunlad guys at talagang mahina mo ang benta. Halimbawa ay bumebenta ka ng 1,000, pinakamataas mo 1,500, pababa na yan guys, ay talagang to pag-isipan mo na talaga ito kung talagang itutuloy mo pa o hindi na, kasi alam mo naman na mas sa sarili mo o kaya doon sa lugar mo ay mas alam mo na kung itutuloy mo pa o hindi, kasi ang nababasa natin dyan sa mga ibang payo dyan, ang salitang laban lang. Pero ang totoo ay talagang gusto mo na talagang sumuko dahil saan ba pupunta yung halimbawa nakapagbenta ka ng 1,000 ay 100 lang po ang iyong profits doon sa isang araw, tapos 500, 600 lang yung benta mo at talagang dito ka lang umaasa ay wala pong pupuntahan ang iyong tindahan. So guys, yan ang ating pag-uusapan dahil napakahalaga po yan kung i-give up mo na o hindi. So eto ay may mga kasabihan guys na kung hindi talaga para sa'yo ay talagang kusang nawawala yan at may kusang darating din yan, dahil mas maganda kung may magandang oportunidad na magbubukas at mas malaki ang kita, o kaya minsan nag-give up nila tapos babalik sila sa trabaho dahil mas malaki pa ang kita nila. So eto po ang real talk natin na dapat natin gawin. Kung alam mo nang hindi ka na kumikita, bakit itutuloy mo pa at pag-aaksayan mo ng panahon, nakadalawang taon ka na, nakatatlong taon ka na, pero wala pong nangyari doon sa iyong ginagawa dahil alam mo kung sino yung kinukumpetensya mo, tapos isa ay napakaliit na tindahan, nagtayo ka rin dahil gusto mo rin may kumita, pero may mas malakas na tindahan dyan ay dapat pag-isipan mo to guys dahil Parang ang nag-aaksaya ng panahon, nag-aaksayang ka ng oras, pero yung kinikita mo ay maliit. Pero kung mayroon naman ibang opportunity, bakit hindi mo i-give up yung hindi ka na kumikita para mas magbukas pa yung ibang kaisipan, magbukas pa yung ibang opportunities sa'yo. So eto yung pag-uusapan natin ngayon dahil kapag humihingi ka ng advice dito sa mga Facebook, ang sinasabi ay laban lang. So real talk muna tayo guys, at talagang ito ay nakakatulong din sa'yo. Minsan kasi sa negosyo ay talagang klinoclose nila yung isang tindahan o kaya negosyo, tapos mag-i-start sila ng iba kung saan sila mas kikita. So eto guys, ang pag-aaralan natin ngayon kung dapat natin i-close na yung ating tindahan kung hindi na talaga tayo kumikita at magtrabaho na lang tayo at mas malaki pa ang ating kikitain. So depende yan guys, ibabalance natin yan. Kung talagang hindi na talaga tayo kumikita ay mas maganda nang i-give away na, i-give up na natin yan guys at maghanap na tayo ng mas malaki ang ating kikitain. Kung ikaw naman ay isang OFW at kumikita na dyan sa ibang bansa at malaki ang sahod, ay mag-ipon ka guys at mag-business dito sa Pilipinas. Pero kung hindi ka pa naman sigurado dyan sa iyong plano, ay hindi ko po sinasabing umuwi ka na ng Pilipinas at mag-business, ay hindi po ganun yung ating ibibigay na advice. So kung ikaw talaga ay nakapag-ipon na at alam mo naman na before ka tayo ng business mo ay mga 3 taon, 2 taon mo yan pinag-iisipan, pinagplanuhan, ay sigurado naman ako na pag ikaw ay nag-start ay sigurado naman na talagang mag-click-click yung business mo. Hindi pwede yung ngayon mo lang naisip ay bukas ay magtatayo ka. So hindi po yung ganun guys. Para mas maganda ay gumawa po tayo ng business plan kapag tayo ay OFW. So marami dyan guys nang naha-hype tungkol dito sa ating mga vlog natin. Sinasabi natin na magtayo ka ng sari-sari store, mag-business ka, ganito ganito. Ay, ito po guys ay pinag-aaralan at talagang nagkakaroon po tayo ng plano. So ito ang ating real talk ngayon. Kahit marami tayong napapanood na vlog na ganito, mag-business ka, mag-business ka, ganito. Ito po guys ay isang advice po sa inyo at isang idea lang po sa inyo. Dapat ito ay pag-aralan nyo dahil kayo po mismo at wala pong ibang taong magpapatakbo ng business nyo kung hindi po sa inyo mismo ang magsisimula ang iyong mga plano guys. So eto, marami tayong mga nakikitang sari-sari store na biglang nagtatayo dyan. Minsan isang taon ay nag-close na dahil sa hindi nila ito pinag-aralan. So ayon ang ating mga advice ngayon. Kung ikaw ay OFW Sikapin mong mag-ipon at kung gusto mo nang mag-for good ay siguraduhin mong mag-business ka guys dahil alam naman natin kung anong hirap dito sa Pilipinas ay talagang napakabilis po maubos ang pera at talagang pag bumili ka na ngayon ng 10,000 ay napakaliit na po yung mabibili nun. So ayun, pag-aralan po natin, pag-isipan po natin yung mga ating mga desisyon dahil sa atin pong pera yan at baka po tayo ay magsisi sa balang araw. So ayun lang muna guys ang ating tips ngayon. Kung ikaw ay gustong magtayo ng tindahan, so pag-isipan mo yan, napakaganda ang magkaroon ng sariling negosyo. Pero ito nga yung tulad ng sinabi ko ng real talk, kapag ikaw na ay hindi na kumikita, nasa 3 taon ka na, 4 na taon na, at hindi pa rin tayo kumikita guys, ay maghanap na po tayo ng ibang source of income. At talagang kung pwede na natin itong i-give up, kung talaga naman yung tindahan mo ay napapalibutan ka na ng mga ibang tindahan at hindi ka na kumikita, bakit ka ba mag-aaksaya ng panahon? Bakit ka pa mag-aaksaya ng pagod at hirap kung wala naman nangyayari dyan sa iyong pinagkakakitaan at marami pa namang iba dyan na pwede kang kumita at magkaroon ng profit araw-araw. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng mga nanonood dito sa ating tindahan. Pag-isipan nyo po maigi ang iyong mga desisyon. Huwag po kayong padalos-dalos dahil sa atin po lahat, tayo po ang driver ng ating negosyo at wala pong ibang nakikialam sa atin. Kaya sa atin po yan. So tignan po natin yung ating performance, tignan po natin kung ano yung mali natin sa tindahan, tignan po natin, i-improve po natin yung ating kahinaan, mag-update po tayo ng ating skills para mas maganda yung ating pagpapatakbo ng ating tindahan para hindi po tayo mapag-iwanan. So ayun, mega mega shout out ulit sa ating mga OFW dyan na nagsasakripisyo sa ibang bansa. Napakasarap po kasama ang pamilya, kaya tayo po ay magplano ng maigi. So hanggang dito na lang muna ang ating latest update dito sa ating tindahan.